Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus. Para ipagpatuloy ang ating usapan tungkol sa teenage pregnancies, kasama pa rin natin si Assistant Professor Kenny-lynn Baccay ng UP College of Nursing. Nurse Kenny, marami po tayong tanong dito mula sa ating mga health checkers. So kanina, Nurse Kenny, nabanggit natin, no, na si Director Bersales, yung panukala ng CPD na ipasa sa Kongreso ang Adolescent Pregnancy Prevention Bill. Ano po ba itong panukalang ito?
Ang Adolescent Pregnancy Prevention Bill, no, isa din siyang comprehensive na legislation na ang talagang tinatarget nito ay ang masolusyonan yung mga dahilan bakit ba nagkakaroon ng adolescent pregnancy. Isa kasi sa mga nakikita nila ay hindi nai-implement ng maayos ang comprehensive sexuality education. At bukod pa riyan ay kahit na libre nga ang ating family planning methods sa health center, hindi naman pwedeng kumuha ang mga kabataan na walang parental consent. So, sa pamamagitan ng bill na yan ay pwede na silang magkaroon, no, ng access sa mga family planning, education and services sa ating mga health facilities. So, hopefully, no, ito ay magkaroon ng epekto sa pagbaba din talaga ng adolescent pregnancy o bilang ng mga nagbubuntis ng maaga dito sa Pilipinas. I think ito yung response ng mga concerned individuals or concerned group of people dun sa hindi ma-address ng ating reproductive health law. Kung tutuusin, nung nabasa ko nga itong bill na to, actually sabi ko, nasa ano na siya eh, nasa reproductive health law na siya. However, because of some provisions ng reproductive health law, nakikita natin ngayon na hindi siya effective. And that's why ito na yung response ng community to really addressing adolescent pregnancy itself at hindi yung kabuang reproductive health situation din ng buong Pilipinas.
Nurse Kenny, ano pong masasabi ninyo tungkol sa bill na ito? Kayo po ba ay pro or anti po kayo sa bill na ito? Or may gusto po ba kayong baguhin kung kayo po ay kakausap ng mga sponsor ng bill na ito?
Nako, Teacher Eli, no, ever since talagang anything that will address adolescent pregnancy ay pro ako dyan, ano? Dahil yun nga, no, nagkaroon ng problema sa pagkakaroon natin, sa implementation natin ng comprehensive sexuality education. And I'm hoping, no, that this bill, no, at kapag naging batas siya, no, ay matulungan din talaga yung mga teachers natin sa DepEd kung paano ituro ang comprehensive sexuality education. Kasi alam mo, may research kasi na kaya daw pala hindi din ito fully ma-implement or nagkakaroon ng parang non-compliance ay ang mga teachers natin ay hirap na ituro ito or hindi sila nabigyan ng tamang suporta or tamang training pagdating sa comprehensive sexuality education. Kaya nga, actually gusto ko din makita din yung kung ano ba talaga yung mga nakapaloob, specifically yung mga topics, paano siya itinuturo. Dahil talagang gusto ko din naman makatulong kung paano ma-improve ang delivery ng comprehensive sexual education. Yun nga lang, no, tayo as nurses, natuturo natin yan dahil yun yung background natin at yun yung pinag-aralan natin. Pero someone na hindi medical yung background ay talagang magiging mahirap sa kanila na ituro ito, lalo't lalo na kung hindi naman sila nabigyan ng suporta at tamang training para i-implement ang sexuality education. So I am hoping, no, that this adolescent pregnancy bill ay ma-address din talaga yung bagay na ito. Kasi kawawa din talaga yung mga teachers natin, no, kapag hindi nila sila naturuan kung paano din talaga ito maituro ng maayos at appropriate, no, sa ating mga estudyante.
Alam niyo po, Nurse Kenny, no, naririnig natin yan, no, lalong-lalo na yung hirap, no, ng ating mga teachers. Kasi tulad nung nabanggit natin kanina, no, may stigma din at hindi sanay ang ating mga, maaring yung teachers natin ay lumaki din sila na hindi napapag-usapan ito. So napakahirap na napag-usapan ito sa classroom setting pa. So talagang kailangan-kailangan ng training na nabanggit ninyo. So nabanggit po ninyo kanina, Nurse Kenny, tungkol dun sa mga provisions na hindi fully nai-implement dun sa reproductive health law. Pero nabanggit din po ninyo kanina na tinuturo na ang comprehensive sexuality education sa ating mga kabataan. Kasama po ba dito yung mga birth control or family planning methods?
Okay. Ang maganda sa comprehensive sexuality education, no? Usually kasi pag naisip mo to, ang unang papasok sa ating isip, no, ay sex, no, or family planning methods. Pero gusto ko tong simulan na hindi lang contraceptives po ang sakop, no, ng comprehensive sexuality education. Napakaraming topics po actually ang nakapaloob, no, sa comprehensive sex education. Yun nga lang po, tulad ng sinabi ko kanina, hindi ako nakakita, no, ng talagang detailed po na topic kung ano po talaga yung nakapaloob, no, sa mga topics and subtopics ng comprehensive sex education. Ang maganda po na tinuturo ng comprehensive sex education ay yung na ma-appreciate po ng isang kabataan ang kanyang reproductive health at sexual health. Dahil kung na-appreciate po niya ito, no, ay napoprotektahan niya po ito. Ang maganda din po ay hindi lang naman po contraceptives, no, ang tinuturo sa mga bata, o hindi po contraceptives lang, no. Tinuturuan din po yung ating mga kabataan na meron lang tayong isa na pinakamabisang paraan or 100% na guarantee para hindi po magbuntis, at ito po yung abstinence o yung hindi po muna pakikipagtalik hanggat tayo po ay handa na na maging responsibilidad na nakaatang pagdating po sa pakikipag-sex. Ano po yung responsibilidad na tinutukoy ko? Alam po natin, no, na kapag tayo po ay nakipag-sex, no, pwede po tayong mabuntis, no? At usually po kasi kapag ito po ay nasimulan, mahirap na din po talaga itong pigilan, no? At isa po doon ay maaari po tayo magkaroon ng nakahahawang sakit, no? Tulad ng HIV or AIDS kapag ang ating pong katalik, no, ay may iba-iba pong sexual partners, or tayo po kung pabago-bago ang ating sexual partners at nakikipagtalik ng walang proteksyon, ay naisip po natin na merong posibilidad na magkaroon po tayo ng sakit. So kung tayo po ay ready na na i-take yung responsibility na yon, no, ay doon lang din talaga tayo pwedeng makipagtalik. Pero kung hindi tayo handang magbuntis, magkaroon ng pamilya, o hindi tayo handang magkasakit, eh wag na wag talaga natin siyang gagawin. So isa po yan sa tinuturo ng Comprehensive Sexuality Education. At dahil po doon, no, kung talagang hindi na maiiwasan at hindi mapipigilan, ay talagang kasama na din po yung mga available po na family planning methods. Although Teacher Eli, I admit, no, na hindi ko alam kung to what extent etong pagtuturo na ito, kung tinuturo ba siya kung paano gamitin or saan pwedeng kunin, yung ganun ba?
Maganda din talaga na yun nga malaman, no, kung paano tinuturo ng isang kunya isang teacher kung ang mga contraceptive or family planning methods pagdating nga din talaga sa kanilang curriculum. So ayun, I think yun yung isa sa mga magandang topics, no, ng comprehensive sexuality education.
Alam niyo, Nurse Kenny, maganda na naintindihan namin, no, gamit ang inyong explanation na dito ay para ma-appreciate at maprotektahan ng ating mga kabataan ang kanilang mga sarili. Siguro magandang i-emphasize din natin sa ating mga health checkers, no, lalo na sa ating mga nanay at tatay na hindi kailangang mga guro. Tama ba, Nurse Kenny, na
Tama.
sexuality education na ito, no? So, tulad nung nabanggit ni Nurse Kenny kanina, maganda na nagsisimula sa ating mga bahay, no, itong sexuality education. So, siguro, Nurse Kenny, meron ba kayong mga tips dyan para sa ating mga nanay at tatay para mas maging open ang kanilang mga anak tungkol sa mga ganitong bagay?
Nasabi ko po kanina na dapat po ang mga magulang ay kanila, ang view po ng or ang tingin po sa atin ng mga anak ay mga expert pagdating sa sexual education. Kasi ano po talagang na-experience nila yan. Di ba po? Kumbaga, ang sinishare po nila ay ang kanilang experience. Kaya maganda po na ang tingin sa atin ng mga anak natin ay someone po na pwede talaga nilang lapitan kapag may questions po sila, no? Na maganda din po siguro sa mga magulang na ilagay po natin yung sarili natin sa posisyon po ng ating mga anak. Maganda pong isipin kung ako po ba ay nasa edad ng anak ko, isa kayang magandang opportunity or pagkakataon kung matatanong ko ang aking magulang pagdating sa sexuality na hindi ako pagagalitan or hindi ako i-judge, no, na pwedeng sabihin kasi ng magulang, bakit ka nagtatanong? Nakikipag-ano ka na ba? Yung ganun ba? Pero napakaganda pong isipin din talaga natin na ilagay natin yung posisyon natin sa kanila. Na kung ako po, no, kung nung kabataan ko ay ang nasa isip ko po ay pwede kong malapitan ang aking mga magulang at matanong sila about this kind of topics po na hindi ako pagagalitan o hindi ako i-judge. Ay isang napakagandang larawan po, no, ng isang pamilya po. So yun po, maganda po na sabi ko nga kanina, kahit ano po, toddler pa lang yan, no, ay talagang ituro na po natin sa kanila ang kanilang reproductive health or ang kanilang sexuality, no, para po madali na lang pong i-build up yung knowledge po pagdating kahit sila ay nagdalaga na o nagbinata.
Napakaganda ng mga tips ninyo, Nurse Kenny, no? So talagang I'm sure yung mga nakikinig nating mga nanay at tatay na health checkers dyan, no, maraming napupulot kung mga tips ba, paano kausapin ang kanilang mga anak tungkol dito sa usual na taboo topic o hindi na pag-uusapan sa ating mga tahanan. Nurse Kenny, punta naman tayo sa mga usual na mga groups or mga NGOs na meron po bang tumutulong sa ating mga kabataan para makaiwas naman dito sa teenage pregnancy na ito?
Actually, no, when it comes to non-government agencies or organization, napakarami from local to international non-government agency ay tumutulong, no, para masolusyonan nga itong problema natin on teenage pregnancy. When it comes to international organization, nandyan yung United Nations, no? Andyan ang UNFPA, UNICEF, no? Para tayo ay tulungan. Nandyan din yung KOICA, yung Korea International Cooperation Agency. Pagdating sa local government agency, non-government agencies naman, nandiyan yung The Forum for Family Planning and Development. Alam mo, iisa lang din talaga ang kanilang solusyon, no? Pagdating sa problemang ito. At yun ay magkaroon nga ng access ang mga kabataan natin when it comes to services on sexual and reproductive health. Aside dun sa services, no, yung information, tamang information, at tamang self-awareness on the topics of sexual and reproductive health. Kasi nakikita talaga din ng ating mga katulong, no, itong mga non-government agency na to, na isa lang din talaga ang solusyon para maiwasan ang adolescent pregnancy ay kung alam ng kabataan kung paano nila maiiwasan ito, ay hindi, kumbaga mas malaki ang tsansa na hindi nila kailangan maging teenage pregnant or maging mabuntis ng maaga para malaman yung consequences ng teenage pregnancy. Kasi nga na-inform na sila beforehand.
Napakaganda nung nabanggit ninyo, Nurse Kenny, no? So talagang iisa yung layunin nating lahat, no, para sa ating mga kabataan, magkaroon ng magandang access, tamang impormasyon at self-awareness tungkol dito sa bagay na ito. Nurse Kenny, may tanong po dito ang isang nanay. So paano daw po niya i-handle ang anak niya? So nabuntis daw po na teenager, no? Ipapakasal daw po ba niya? Ano pong ma-advise ninyo kay nanay?
Maganda po ano mo, muna, no, sa nanay talagang i-process niya din muna yung kanyang feelings, no, ay naiintindihan po namin, no, na talagang shocking itong Itong news na ito, itong balita na to sa inyo, no? Sa experience ko po as a nurse, no, meron akong naging pasyente, no, na 14 years old, no, at ini-interview ko ang nanay niya na ang statement ng mother niya ay, "Ma'am, ginawa ko naman ng lahat para sa anak ko," no? May time na parang biniblame ng mother yung kanyang sarili, yung kanyang pagpapalaki, no? Kaya naging ganun yung anak niya. So pwede naman po kasi na hindi niyo ito kasalanan o pagkukulang, no? Hindi po ibig sabihin na nabuntis yung anak niyo ng maaga, ay may pagkukulang or may kasalanan po kayo bilang magulang. Since marami pong factors na pwede nating i-consider bakit po nabuntis ng maaga ang isang teenager. Pero unang-una po, kailangan mapag-usapan po ito ng buong pamilya. Isama po ang nanay, kasama po ang mga nanay, no, at ang anak. At kailangan pong maramdaman ng anak na siya po ay secure or safe po sa kanyang sariling pamilya, no? Kasi po, hindi po maganda na dahil kunyari pag napagalitan siya, pwede siyang maglayas, eh siya po ay buntis. So, maselan po, oh, ang kanyang kalagayan. So, maganda po, no? Kausapin ng anak. Maganda din po sigurong tanungin kung ito po bang sexual act na to ay ginawa ng kusa po ba o sapilitan, no? Maganda po tanungin din natin yan ng magulang, no? At maging comfortable po yung anak na sagutin itong question na ito. Kasi kung ito po ay ginawa ng sapilitan, no, ibang issue po ito. Ibang issue po ito, kumbaga pwede po ito kasing makonsider as rape dahil ang age of sexual consent po, no, sa ating bansa, dati po ay 12 years old, ngayon ay 16 years old na po. So, kung ito po ay ginawa ng sapilitan, no, marami po tayong government agency, nandyan po ang women's desk natin, para pwede natin silang malapitan at sila ay makapagbigay ng counseling po sa atin kung ano ang next natin na gagawin. Tungkol naman po sa pagpapakasal, ay ibang usapan po yan. Ibang usapan po ang pagbubuntis sa pagpapakasal, no? Naniniwala po ako na hindi automatic na kailangan na pag nabuntis ang isang teenager ay ipakasal ito. Unang-una po, ang age of legal marriage po natin sa Pilipinas ay 18 years old. So kung 16 years old po yan, no, ay hindi po natin pwedeng ipakasal, no?
Again po, ang kasal po ay ibang usapan, no? Naniniwala po ako, no, na kahit ako po ay hindi pa po kasal, no? Naniniwala po ako na ang rason bakit nagpapakasal ang dalawang tao ay dahil mahal po nila ang isa't isa at hindi po dahil nabuntis lamang ang isang babae. Pwede naman pong gawin ng isang lalaki ang kanyang responsibilidad, no, bilang tatay kahit hindi po sila kasal ng inyong anak. So, yun po ang aking opinion, Teacher Eli, pagdating sa bagay na to.
I'm sure nakikinig si nanay ngayon, no? So, salamat po sa inyong advice, Nurse Kenny, no? So, sana mapag-usapan nila ng maayos itong bagay na ito. Nurse Kenny, kanina pa natin napapag-usapan at marami sa ating mga advice ay tungkol sa mga kabataang babae natin, no? Ano po naman po ang inyong mga advice sa ating mga kabataang kalalakihan dyan, no? Kasi marami sa ating mga napag-usapan ay talagang malaki yung parte ng babaeng youth, no? What about po ang ating mga kalalakihan?
Ang ating mga kalalakihan po ay pagdating sa sexuality ay iba compared sa mga babae, no? Ang mga babae po, ang kanilang chance na magbuntis ay usually dumarating lang po minsan sa isang buwan, no? Yung kanilang age na fertile sila o pwedeng magbuntis. Ang maganda pong matatak po sa mga kabataang lalaki ay kayo po ay all your life is 100 ay fertile sa buong buhay ninyo. Ibig sabihin, pwede po kayong makabuntis, no? Kahit na anong edad po meron kayo. Basta po kayo ay naglalabas po ng semilya, ay pwede po kayong makabuntis ng isang babae. Nabanggit ko po kanina yung responsibility na nakaatang sa pagkakapagkikipagtalik. Kailangan po na maganda din isipin yon ng mga kabataang lalaki na ang pagtatalik ay may nakaatang na responsibilidad. Again, kung hindi pa kayo ready na magpamilya, mag-asawa, no? Hindi pa kayo ready financially, emotionally, mentally sa pagkakaroon ng responsibilidad, na pagkakaroon ng pamilya or anak, ay maganda po na mapigilan talaga ang pagkakaroon ng pigilan muna, no, ang pakikipagtalik or ang pakikipagtalik na walang proteksyon. Isipin nga po natin lagi na pwede kayong makabuntis anytime po na nakikipagtalik kayo.
Maganda yung nabanggit ni Nurse Kenny sa atin, no, na ang narinig ko doon, Nurse Kenny, ay parehong may responsibility, no, ang ating mga male and female na youth na kabataan dyan. So hindi lang ito, ang responsibility na ito ay hindi lang sa ating mga kababaihan, no. Bago tayo magtapos, Nurse Kenny, ano naman po ang inyong maaaring advice, no, na maaaring gawin ng ating kabataan upang protektahan ang kanilang sarili mula sa maagang pagbubuntis?
Bilang huling din mensahe, no, para sa ating mga nakikinig ngayon, maganda na ang ating mga kabataan, no, should give importance sa kanilang edukasyon. Kayo ay kabataan, kaya ang priority nyo dapat ay ang inyong pag-aaral. Ito ay magandang maitanim, no, sa ating mga isip, no, sa ating puso, no, na importante talaga ang edukasyon. At kapag kayo ay nakapag-aral, no, marami kayong magiging opportunities, no? It empowers you as youth. Napakarami nyo palang pwede pang gawin sa buhay. Isipin natin na ang pagkakaroon ng anak o ang pamilya, pag nagkaroon ka nito, ay magiging iba na ang iyong priority. Samantalang kapag wala ka nun, no, ang efforts mo, no, nakafocus yan sa kung paano mo mapapaunlad yung iyong sarili, no? We are responsible for our own actions, no? So definitely, no, make sure na yung mga decisions natin ay talagang hindi lang to nakabase sa ating mga pakiramdam o dun sa sitwasyon o kung ano yung uso, no? Pero dahil yun yung tama, no? At ito yung isang magandang epekto ng edukasyon, no? Tinuturuan tayo na kung ano yung tama, kung ano yung ideal, no? At maganda din, no, na kung minsan kasi ang mga magulang ay gusto sanang i-discuss sa inyo ito o pag-usapan ito pero nahihiya sila. Pero maganda sa mga kabataan ngayon, kayo rin mismo yung lumapit kasi pwedeng nagkakahiyaan lang pagdating sa pamilya. Pero ang mga magulang ninyo, kakampi nyo yan eh. Sila yung talagang makakatulong lang din talaga sa inyo kapag nagkaroon ng problema. So bago pa magkaroon ng problema, no, maganda na lumapit na din talaga sa ating mga magulang at itrato sila, no, na mga kakampi at mga, kumbaga, makakatulong talaga sa inyo kasi wala namang magulang na ginusto na mapahamak, no, ang kanyang mga anak. And I guess, no, yung mga magulang natin, I think mas open-minded naman na ang generation ngayon, ng mga magulang ngayon compared before. And I hope etong mga napag-usapan natin, Teacher Eli, at sa mga nakakapakinig na mga magulang ngayon ay nabuksan yung kanilang isip when it comes to sexuality or reproductive health.
So yun lamang, Teacher Ellie.
Nurse Kenny, tiyak na maraming natutunan ng ating mga health checkers ngayong araw. Maraming maraming salamat po, Assistant Professor Kenny-lynn B. Baccay. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Hanggang sa muli, ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus.
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Sa tulong po ninyo, running to 4,000 subscribers na po tayo. Konting share-share na lang mga health checkers at tiyak na aabot na tayo sa 10,000 subscribers bago magtapos ang 2024. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!